Yan, welcome back to my channel, Ping Byahera, ang driver na vlogger pa. Ayan, shoutout sa ating lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating videos, sa mga nagla-like ng ating videos. Maraming maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Pasensya na po kayo, medyo masama yung aking pakiramdam dahil sa weather changing dito sa United Arab Emirates. Yun, kahapon pa to nagsimula, medyo panay ang hatching ko, inuubo, sinisipon ng, alam nyo na yung runny nose, <laughs> yun. So, kahit ganun, ay magpasalamat pa rin tayo sa ating Poong Maykapal dahil malusog at malakas tayo. Gusto ko lang i-share sa inyo ang konting video na nagawa ko kanina habang ako'y nag-drive dito lang sa malapit sa bahay namin. Medyo tahimik dahil pangapat na araw na ng Ramadan dito sa United Arab Emirates. Gusto kong pasalamatan ang ating mga kaibigan dyan na talaga naman nandyan palagi sumusuporta sa ating videos. Isa na dyan ang number 1 na Team Suino. Yun. Ay, gusto ko lang guys i-share sa inyo yung napanood kong video kanina na si Sir Raffy Tulfo ay dumalaw sa Dubai Consulate. At hindi lang sa Dubai Consulate, dumalaw din siya sa Saudi. <laughs> Ayan, palakpakan po natin. Yung guys, ikwento ko lang konti na si Sir Raffy Tulfo ay pumunta doon sa Dubai Consulate dahil maraming nakarating sa kanya na mga reklamo na yung mga employee daw doon ay masusungit. Tama ba? Yun, masusungit at mabagal pa ang sistema. So, ako nga guys, nagpa-appointment ako doon sa Dubai Consulate dahil gusto kong magpa-OWA verification yung sa kontrata ko dahil kailangan yun. Isa yun sa mga requirements kung uuwi ako at Kaya ako gustong, actually sa August pa naman ako uuwi, medyo matagal pa. Pero guys, gusto ko na magpa-appointment dahil nga syempre gusto kong kuhanin yung aking anak, makapasyal man lang dito. So, isa yun sa mga requirements dahil yung isa kong anak ay minor pa. So, kailangan magpa-OWWA verification para ipasa ko doon sa Pilipinas para makapag-clearance sila sa DSWD. Yung payagan yung anak ko mag-travel. Yun. Ayun na nga, pagka open ko ng website para magpa-appointment sana, oh my God, close na, fully booked. Hala. At nag-open ako para next month, wala, hindi pa siya open dahil it's too early daw para magpa-appointment. So ito, parang totoo nga, nagka-interest akong panoorin yung video na kanina tungkol doon sa pagdalaw ni Idol Raffy Tulfo sa consulate ng Dubai. Parang yun. At nabuhayan ako ng loob, sana makakuha ako ng appointment para next month. Eh ngayon sana gusto ko sana ngayon magkuha ng appointment dahil Ramadan pa, meron pa akong pagkakataon na makapunta dahil yung nakalagay doon sa Dubai Consulate, kailangan working days lang. Eh pag working days guys, meron akong trabaho dito. So paano ang gagawin ko? Hindi naman pwedeng umabsent ako dito sa trabaho ko ng working days dahil nga, syempre, kailangan talaga. So, wala na, hindi na nga ako makakuha ng appointment doon for this month. At syempre, yung anak ko ay gusto kong kuhanin sa sunod na buwan, April, dahil yun yung bakasyon nila. Ewan ko lang dito. Sana ipahintulot ni Lord. Dahil, alam nyo guys, matagal-tagal na ako dito sa UAE na hindi nakakauwi ng Pilipinas dahil nga nagka-problema ako sa aking visa dati. So, gusto ko sana pasayahin. Siyempre, deserve ko naman makita yung mga anak ko. Yun, dalawa yun. Gusto ko silang magpunta dito. At tuwang-tuwa nga ako dahil meron na silang passport, nakakuha na agad. At thank you, thank you Lord. Ayun na lang ang problema ko, yung makapagpa-appointment sa Dubai Consulate ng aking OWWA verification kasi nga bago na yung visa ko. At sana lang i-grant ni Lord para naman masaya ang life. Yay! <laughs> Yun lang guys, no?
Yung tungkol nga sa video ni Sir Raffy Tulfo, nakita niya nga doon. So, medyo mabagal nga. Kaya maraming salamat kay Sir Raffy Tulfo dahil ang napag-anuhan nila doon na magkakaroon ng schedule during Saturday dahil yun nga naman talaga yung mga OFW natin na yun yung off day nila, yun yung panahon, yung time, yung araw na pwede sila pumunta doon sa Dubai Consulate. At ito pa, mayroon nagsuggest na magkaroon sila ng offices sa mga malls dito doon sa Dubai para hindi lang doon lahat pumunta sa Dubai Consulate. Kaya magdadagdag sila ng tao at sabi ni Sir Raffy Tulfo, pag umuwi daw siya, maghihiring sila, tutulungan nila yung mga employee natin dito sa Dubai Consulate na dagdagan sila ng tao para mabilis yung proseso ng mga nilalakad na papel. Yehey! <laughs> Medyo pasensya na talaga kayo guys dahil masama talaga yung pakiramdam ko at sinisipon na sinisipon, iba yung boses ko dahil nahatsing ako ng hatsing. Yun. Sana sa ating mga kapwa OFW, ingatan po ninyo ang inyong mga sarili. Ako, maingat naman din ako, no? At iwasan natin yung mga mag-overthink para maiwasan natin yung stress sa buhay. Alam ko, at bilang isang OFW, marami tayong mga pinagdadaanan problema. Sana malagpasan natin. Huwag natin tambayan ang ating mga problema sa buhay. <laughs> Yun lang. At sana huwag tayong makalimot kay Lord dahil si Lord lang ang ating maaasahan. Si Lord lang ang makakatulong sa atin sa oras ng pangangailangan. Ayun. <laughs> Ayun, pasensya na talaga at hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ping Byahera, ang driver na vlogger pa. Ayan, bye-bye!
Ayan guys, panoorin po natin yung video na i-share ko sa inyo kaninang umaga nung nag-drive ako. Nagustuhan ko lang mag-video kanina dahil ang ganda ng langit, ang ganda ng panahon dito sa UAE. Kaya, ayan guys, thank you so much sa inyo ulit.